Itong tao ay naglaro sa iyong puso, at pinasakit ka at ngayon siya ay nasa harap mo, nakatingin sa iyong mga mata, sinusubukang hanapin ang isang bagay na, marahil, wala na sa iyo, ang inosente, ang pag-asa na, minsan, nasa iyo. Malalim ang sakit, hindi ba? Ang pakiramdam na parang may nawala sa loob mo at tanging ang etyo ng mga pangako na kanyang binitiwan at hindi tinupad. Nararamdaman mo ang bigat ng lahat ng dinaanan. Bawat salitang hindi nasabi, bawat kilos ng pag-aalaga na ipinakita mo at kanyang tinanggihan, bawat luha na iyong iniluha habang walang nakakakita. At ngayon, sa harap ng taong ito, nararamdaman mo ang halu-halong damdamin. Parte ng sarili mo ay gustong sumigaw, gustong ilabas lahat ng sakit na naghihirap pa rin. Isa pang parte ng sarili mo ay gustong talikuran siya at lumayo, iwanan ang lahat ng minsan mong inakalang pagmamahal. Ngunit siya ay nandyan, napakalapit at, kasabay nito, napakalayo. Ang ngiti ay pareho, baka matamis na muli ang mga salita, pero may nagbago sa loob mo. Ang sugat na binuksan niya maaaring naghilom na, pero ang peklat ay nananatili. At ito ang dalang peklat mo ngayon, bilang pananggalang. Ang sakit ang nagpamalakas sa'yo, nagpamapagmatyag, nagpalamula. Hindi ibig sabihin na wala ka ng pagmamahal o ayaw mo nang maniwala sa pag-ibig. Natutunan mo lamang na protektahan ang iyong puso, na huwag ibigay lahat agad-agad, na sukatin ang mga salita at intensyon. At nagsimula siyang magsalita, lumalabas ang mga palusot, naglalabasan ang mga dahilan. Pare-pareho na lang ang kwento, hindi ba? Sinusubukan niyang ipaliwanag ang hindi maipaliwanag, sinisikap pagtagpiin ang mga bagay na basag na. At ikaw, sa isang iglap, nakakaramdam ka ng kaunting pag-asa, na baka, sa pagkakataong ito, magkaiba naman. Pero huwag magpalinlang. Maaaring mas tapat siya ngayon, mas nagsisisi, pero hindi nito mababago ang katotohanan na pinaramdam niya sa iyo ang sakit, at iyon ay isang bagay na hindi madaling mabura. Kailangan mong magpasya kung ang muling pagkikita na ito ay simula ng isang bagong yugto o isa na namang kabanata na kailangan ng tuluyang isara. Sa kaloob-looban mo, alam mo ang sagot. At hindi ito tungkol sa pagpapatawad o paglimot, kundi sa pag-unawa sa sarili mong halaga. Mas higit ka pa sa mga kasinungalingang sinabi niya, mas mahalaga ka pa sa mga pangakong binali niya. Karapat-dapat ka sa higit pa. At iyan ang kailangan mong tandaan ngayon, habang naririyan siya sa harap mo, sinusubukang muling buhayin ang ningas na siya rin ang pumuksa. Kaya, ano ang gagawin mo? Makikinig ka ba ulit sa mga palusot niya, bibigyan mo ba ulit ng pagkakataon ang mga pangakong baka hindi matutupad? O pipiliin mo ang sarili mo, pipiliin mo ang iyong kapayapaan, ang iyong pagmamahal sa sarili. Nasa sayo ang desisyon, pero tandaan, hindi makasarili ang piliin ang maging masaya, hindi mali ang kalimutan ang nakaraan kung puro sakit lang ang dinala nito sa'yo. Huminga ka ng malalim. Parang mabigat ang hangin, dala-dala ang lahat ng pabigat ng mga nakaraang hinanakit.
Nakatitig siya sa iyong mga mata, at nararamdaman mo ang bahagyang panginginig, hindi sa takot, kundi sa pahiwatig. Sinusubukan niyang maging mapanghikayat, at maaaring, sa isang banda, nagiging ganoon nga siya. Pero may isang bagay sa kaloob-looban mo na sumisigaw, na nagpapaalala sa iyo kung gaano kahirap ang pag-ahon mula sa hukay ng sakit at pagkabigo. Isa itong paglalakbay na mag-isa, isang daan na kailangan mong tahakin mag-isa, pinipiraso ang sarili mo pabalik sa tamang lugar. Alalahanin mo ang lahat ng gabing naramdaman mong lubos kang nag-iisa, na parang naligaw ka sa gitna ng isang emosyonal na disyerto. Iyong pakiramdam ng kawalan na tila walang katapusan. Alalahanin mo ang bawat pangakong binitiwan niya at na, nang dumating ang oras para tuparin, simpleng naglaho na lang sa hangin. Para bang bawat salitang binigkas ay puno ng matamis na lason, isang bagay na nakakaakit sa unang tingin, pero unti-unting sumisira sa loob pagkatapos. At sa kabila nito, nandito ka pa rin. Nabuhay ka. Natagpuan mo ang isang lakas na hindi mo alam na mayroon ka. At ngayon, para bang huminto ang oras. Ang tunog sa paligid ay tila lumalayo, ang mga mukha ng mga tao ay nagiging mga malabong imahe at kayo na lang dalawa ang natitira. Para bang nagpasya ang kapalaran na bigyan ng isa pang pagkakataon ang pagtatagpo na ito, ngunit hindi kinakailangang para sa isang panibagong simula. Marahil isang pagkakataon lang ito para tapusin ng tuluyan ang mga bagay, upang pakawalan ang mga tanikalang nagbibend pa rin sa iyo sa isang nakaraang hindi na nagpapakilala sa iyo. Lumapit siya ng kaunti pa, marahil umaasang makakatanggap ng isang yakap, isang haplos, anumang senyales na may natitira pang bukas na daan, isang landas pabalik sa iyo. Pero, sa pagkakataong ito, wala na sa iyo ang kumpiyansang dating nakikita niya. Ang iyong mga mata ay may naiibang kislap, isang kislap ng taong natutunan ng mahalin ang sarili higit sa anupamang bagay. Pansinin niya ito, mag-aatubili siya ng isang segundo, at sa sandaling iyon mararamdaman mo na sa wakas ang timbang ng timbangan ay napapasakit mo na. Naalala mo ang mga aral na natutunan mo sa panahon na hindi siya naroon doon. Ang mga oras ng pagmumuni-muni, ang mga sandali ng pag-aalaga sa sarili, ang mga araw na pinili mong piliin ang sarili mong kaligayahan sa halip na hintayin itong manggaling sa labas. Ang mga araling ito ay hindi naging madali, ngunit mahalaga ang mga ito upang muling buuin kung sino ka na ngayon. Hindi ka na ang taong bulag na naniwala sa bawat salita niya. Ikaw ay isang taong mas malakas, mas may kamalayan sa sarili at, higit sa lahat, mas handa na huwag pahintulutan ang sakit na maulit. Ang muling pagkikita ay maaaring maging makabuluhan, hindi para sa kanya, kundi para sa iyo. Maaari itong maging pagkakataon na tingnan sa mata ang taong nakasakit sa iyo, at hindi na maramdaman ang kirot sa dibdib, ang pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan. Ito ang pagkakataon upang mapagtanto na ang pag-ibig na matagal mo nang hinahanap ay hindi kailangang magmula sa iba, ito ay maaaring at dapat na palagin sa loob mo. Sinusubukan niya ulit, iginigiit na nagbago na siya, na ngayon ay iba na, na ang paglayo sa isa't isa ay nagmistulang bagang ipakita sa kanya kung gaano kakahalaga.
Matamis ang mga salita, may tinig ng katapatan. Ngunit, sa pagkakataong ito, alam mo na ang katapatan ay hindi sapat. Hindi lamang ito tungkol sa mga salitang binibitawan, kundi tungkol sa mga kilos na sumusuporta sa mga ito. At, sa nakaraan, hindi niya napanindigan ang mga pangakong ginawa niya. Ikaw ay nasa harap ng isang mahalagang sandali. Alam mo na hindi ito tungkol sa paghihiganti, sa pagpaparamdam ng sakit na iyong naramdaman. Ito'y tungkol sa iyong kapayapaan, sa pagbibigay pugay sa sarili kung ano ka na matapos ang napakaraming pagsusumikap. Hindi mo kailangang maging bastos, ni malupit, ngunit kailangan mong maging tapat sa iyong sarili. Isa ito sa pinakamalaking aral na naituro ng buhay sa iyo, na ang pinakamahalagang pag-ibig ay yaong para sa sarili, sapagkat ito ang nagtatakda sa lahat ng iba pang uri ng pag-ibig na papasok at lalabas sa iyong buhay. Sa sandaling ito, nagiging malinaw ang pagpili. Maaari kang makinig, maaari pang makaramdam ng simpatya sa kanyang pagsisisi, ngunit hindi mo na kailangang ilagay ang iyong sarili sa isang posisyon ng kahinaan na nagdala sa iyo ng napakaraming sakit sa nakaraan. Maaari kang maging magiliw ng hindi nagiging mapagbigay, maaari kang maging maunawain ng hindi mapang-alok. Napagtatanto mo na hindi na kinakailangan magpakita ng galit o sumigaw, ang kapangyarihan ay nasa simpleng pagpapahayag ng nararamdaman ng payapa ngunit matatag. At sa gayon, ikaw ang magpasya. Sa isang malamig ngunit punong-puno ng determinasyon na tingin, sa wakas ay natagpuan mo na ang mga salitang kailangan mong sabihin. Baka hindi niya inaasahan ang reaksyong ito, marahil umaasa siya sa iyong kahinaan, sa bahaging iyon ng iyong sarili na, minsan, ay buong-buo niyang pag-aari. Ngunit ngayon ay iba na. Natagpuan mo na ang iyong boses, natagpuan mo na ang iyong balanse, at ito ay isang bagay na wala nang makakakuha sa iyo. Ang mga salita ay lumabas ng malinaw, ngunit walang anumang agresyon. Pinag-usapan mo kung gaano kahirap ang pagdaanan ng lahat, tungkol sa mga bakas na naiwan at kung paano ka tinuruan ng panahon na mahalin ang iyong sarili higit sa lahat. Siya ay tila nagulat, marahil medyo nalilito pa. Hindi ito ang tugon na inaasahan niya. Ngunit naramdaman mo ang isang napakalaking kaluwagan, parang sa wakas ay napalaya mo ang isang bagay na matagal nang nakakulong sa loob mo. Yumuko siya ng ulo, marahil napagtanto na ang panahon ay lumipas at ang ilang mga bagay ay hindi na maibalik pa. Nakaramdam ka ng halong lungkot at kaluwagan. Hindi madaling makita ang isang taong nagsisisi ng huli na, ngunit mas mahirap ang pagsisising hindi mo nagawa ang tama para sa iyong sarili. At sa sandaling iyon, naramdaman mong nagawa mo ang kailangan mong gawin. Natapos ang muling pagkikita, ngunit may isang bagay sa loob mo ang muling nabuhay. Hindi lamang ito ang kaluwagan ng pagsasabi ng kailangan mong sabihin, kundi ang katiyakan na, sa wakas, pinili mo ang iyong sarili. Lumakad kang paalis at nagsimulang lumayo ng dahan-dahan. Mayroong gaan sa iyong mga hakbang na wala noon, isang pakiramdam ng kalayaan na tila lumalawak sa loob mo. Ang hangin ay tila masariwa, parang bawat paghinga ngayon ay nagdadala ng isang bagong uri ng enerhiya.
Sa isang sandali, naramdaman mong ikaw ay hindi matitinag. Hindi sa kahulugan na ikaw ay immune sa sakit, kundi sa kahulugan na sa wakas ay napalaya mo na ang sarili mo sa mga di nakikitang kadena na nakakapit sa iyo sa nakaraan. Habang naglalakad, pumapasok sa iyong isipan ang mga alaala na parang isang pelikulang ilang beses mo nang napanood. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi mo na nararamdaman ang pangangailangang balikan ang mga ito o hanapin ang puntong maaaring nagiba ang mga pangyayari. Tinanggap mo na may mga bagay na hindi mo kontrolado, na ang pag-ibig ay hindi garantisadong tugunan, at na, kadalasan, ang pinakamahirap ay tanggapin na hindi lahat ay handang magmahal sa parehong paraan na ginagawa mo. Ang mga tao sa paligid ay tila mas presensyado. Napapansin mo ang mga detalye na dati hindi mo napapansin, ang tunog ng mga dahong sumasayaw sa hangin, ang tekstura ng lupa sa ilalim ng iyong mga paa, ang langit na unti-unting nagpapalit ng kulay habang ang araw ay nagpapaalam. May simbolismo sa lahat ng ito, para bang ipinapakita ng universo na tuloy ang buhay, na ang nakaraan ay hindi nagtatakda kung sino ka ngayon, kundi bahagi lamang ng iyong paglalakbay. Mas magaan ang iyong pakiramdam, parang natanggalan ka ng bigat sa balikat na hindi mo alam na dala mo pa. At kasabay nito, nararamdaman mo ang isang uri ng tahimik na pasasalamat. Hindi sa lahat ng iyong tiniis, kundi sa tapang na ipagpatuloy, na hindi kumapit sa isang baluktot na refleksyon ng pag-ibig. Natutunan mong magtakda ng mga hangganan, magsabi ng ihindi kapag kinakailangan, at protektahan ang iyong panloob na espasyo mula sa mga pagsalakay na hindi ikinabubuti sa iyo. Mahaba ang proseso ng paghilom, madalas masakit, ngunit napagtanto mong ito rin ay malalimang nagbabago sa iyo. Tinuruan ka nitong mas kilalanin ang iyong sarili, pahalagahan ang iyong sarili sa paraang maaaring hindi naging posible kung hindi mo naranasan ang mga pagsubok na iyon. Maliwanag na hindi mo kailangang magpasalamat sa sakit, ngunit maaari kang magpasalamat sa lakas na natagpuan mo sa gitna nito. At ngayon, habang nagpapatuloy ka, hinahayaan mong isipin kung ano ang susunod. Hindi bilang isang desperadong paghahanap para sa isang bagay na pupuno sa kawalan, kundi bilang isang pagbubukas para sa bago, para sa hindi inaasahan. Naiintindihan mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi kailangang pilitin, na dumarating ito kapag handa ka nang tanggapin ito, kapag nahanap mo na ang pag-ibig sa iyong sarili. Nagpapatuloy ka sa paglalakad, nararamdaman ang banayad na hangin na humahaplos sa iyong mukha. At, habang lumalayo ka mula sa lugar kung saan maraming emosyon ang nagkasalubong, isang katiyakan ang lumalaki sa iyong kalooban, handa ka na para sa anumang darating. Hindi dahil hindi na mahalaga ang nakaraan, kundi dahil ngayon naiintindihan mong bahagi ito ng kung sino ka, nang hindi tinutukoy kung ano ang maaari mong maging. Sa sandaling ito, napagtanto mo na ang kapayapaan na matagal mong hinahanap ay nasa pagtanggap mismo ng lahat ng nangyari. Hindi ito isang kapayapaan na itinatanggi ang sakit, kundi isang kapayapaan na niyayakap ito, na tinatanggap ito bilang bahagi ng pagkatuto. Hinahayaan mong maramdaman ang halo ng kalungkutan at ginhawa sapagkat pareho itong bahagi ng isang proseso ng pagpapagaling.
May kagandahan sa pag-alam na ikaw ang may kontrol sa iyong sariling buhay, sa iyong mga pagpili, at sa mga taong pinapayagan mong pumasok sa iyong puso. At, kahit hindi nagtapos ang kwento sa taong iyon ayon sa iyong inaasahan, alam mong kinakailangan iyon upang ikaw ay lumago, mag-evolve at, higit sa lahat, matutunan ang tunay na pagmamahal sa sarili. Hindi mo alam kung ano ang hinaharap pero ngayon, hindi na ito mahalaga. Namumuhay ka sa kasalukuyan, hinahayaan mong maging ikaw kung sino ka, nang walang mga tanikala ng nakaraan at walang mga ilusyon na minsang nagnilimitasyon sa iyo. At ito, sa sarili nito, ay isa ng kilos ng tapang at pagmamahal. Nararamdaman mo ang matamis pait na lasa ng kalayaan, para bang nilalasahan mo ang isang sandali na hindi mo talaga inakalang maabot. Ang paglalakad ay tila hindi na mabigat, hindi na hinihila. At, habang ikaw ay lumalayo, ang tanawin ay nagbabago, tulad na rin ng mga emosyon sa loob mo. Ngayon, ang bawat hakbang ay isang sadyang pagpili na kumalas mula sa nagdulot sa iyo ng sakit, lumaban sa bago, sa hindi inaasahan, sa kung ano pa ang darating. Nagsisimula kang magnilay sa kung ano talaga ang ibig sabihin ng pag-usad. Hindi ito ang pagbura ng mga alaala o pagpapatayong parang walang nangyari. Bagkus, ito ay pagtanggap na ang lahat ng ito ay bahagi ng mas malalim na konstruksyon ng kung sino ka. Hindi ka winasak ng sakit, hinulma nito ang isang bagong bersyon ng iyong sarili. Isang bersyon na mas matatag, mas matalino at mas may kamalayan sa sariling halaga. Nagsisimula kang makita ang iyong sarili sa ibang paraan, hindi na bilang isang biktima ng mga pangyayari, kundi bilang isang tao na, kahit sugatan, ay nakahanap ng paraan upang mamulaklak. Ang araw ay nagpaalam na, ang langit ay kinulayan ng mga kulay kahel at rosas. Mayroong katahimikan sa iyong mga isipin na dati tila imposible. Para bang, sa wakas, ikaw ay nasa kapayapaan sa nakaraan, wala nang sama ng loob o hinanakit. Naintindihan mo na ang bawat taong pumasok sa iyong buhay ay nag-iwan ng marka, at nasa iyo ang desisyon kung anong klase ng marka ang iyon. Maaaring sa kanya ay sakit, pagkabigo, pero pati na rin aral, paglago. At iyan ay isang bagay na walang sinuman ang makakaagaw sa iyo. Naaalala mo ang masasayang sandali. May mga tunay na ngiti, taos-pusong yakap, mga salitang puno ng pagmamahal na, sa oras na iyon, ay tunog totoo. At alam mo na hindi mo kailangang burahin ang mga alaalang iyon upang makausad. Maaaring itago kung ano ang maganda, ngunit huwag hayaan na ito ay magpatali sa iyo sa kung ano ang masama. Iyan ang kagandahan ng iyong proseso ng paggaling, hindi mo kailangang makalimot upang magpatawad, at hindi mo kailangang magpatawad upang makausad. Ang mahalaga ay mahanap ang balanse, ang panloob na kapayapaan na nagmumula sa pagtanggap ng kung sino ka na ngayon dahil sa lahat ng iyong naranasan. Nagsisimula kang mapansin na, kahit hindi siya nagawang mahalin ka sa paraang nararapat para sa iyo, natutunan mong mahalin ang sarili mo ng higit pa. At ito ang pinakamalaking regalong maaari mong ibigay sa iyong sarili.
Nauunawaan mo na ang pagmamahal ay hindi tungkol sa kung sino ang kayang magbigkas ng pinakamagandang mga pangako, kundi tungkol sa kung sino ang handang manatili sa tabi mo, lumaban kasama mo, at suportahan ka sa pinakamahirap na mga sandali. At higit sa lahat, natutunan mo na ang tunay na pagmamahal ay hindi nagdudulot ng pagdududa sa sarili mong halaga, ngunit pinapalakas, pinatatatag ito. Tumingin ka sa nakaraan sa huling pagkakataon, ngunit hindi dahil sa pangungulila o pagsisisi, kundi bilang isang simbolikong kilos ng pagtatapos. Mayroon itong napapaganang pakiramdam ng kalayaan sa pagpapaalam sa nakaraan ng walang galit, walang pagkamuhi, kundi may pasasalamat sa lahat ng itinuro nito sa iyo. Napagtanto mong ang pagpapatawad ay hindi para sa kanya, kundi para sa iyo mismo, upang makalakad ka ng walang bigat ng mga lumang hinanakit, upang mabuksan mo ang puso para sa mga bagong pagmamahal, bagong karanasan, at bagong posibilidad. At habang sumusunod ka sa iyong landas, nagsisimula kang makita ang isang mas magaan at mas ganap na hinaharap. Alam mo na magkakaroon pa rin ng mga hamon, na ang pagmamahal ay maaaring hindi laging madali, ngunit ngayon mayroon kang mas matatag na pundasyon, isang kumpiyansa sa sarili na muling itinayo sa bawat patak ng luhang bumagsak, sa bawat sugat na naghila. Nauunawaan mo na hindi mo na kailangan ang tanggapin ng mas mababa kaysa sa nararapat sa iyo, na hindi mo na kailangang masiyahan sa mga mumo ng atensyon o pagmamahal. Napagtanto mo na handa ka nang magmahal muli, ngunit sa ibang paraan ngayon. Mas mapagmatyag ka na, mas may kamalayan sa kung ano ang nais mo at kung ano ang nararapat sa iyo. Wala nang pagmamadali, wala nang kawalang pag-asa na makahanap ng isang tao upang punan ang mga puwang, sapagkat alam mo na buo ka na sa iyong sarili. Ang pagmamahal na darating, kung darating man, ay isang karagdagan lamang, hindi isang desperadong pangangailangan ng pagpapatunay. Ang daan sa iyong harapan ay hindi tiyak, ngunit hindi ka na gaanong natatakot tulad ng dati. Alam mo na, anuman ang mangyari, kakayanin mo ito, haharapin mo ito, at patuloy mong pipiliin ang iyong sarili sa lahat ng pagkakataon. At sa sandaling ito, habang ang araw ay lumulubog sa abot tanaw, nararamdaman mo ang isang pakiramdam ng tagumpay, na para bang sa wakas ay natapos mo na ang isang yugto at nagbigay daan para sa isang bago at mas makahulugang bagay. Natapos na ang yugto, ngunit nagpapatuloy ang iyong paglalakbay. Ikaw ang buhay na patunay na posible ang muling pagbangon, na ang pagmamahal sa sarili ay ang pundasyon ng lahat ng pagbabago at na walang sakit na kayang magtakda sa iyo. Ngayon, ano ang palagay mo sa pagninilay-nilay na ito? Kung may kahulugan sa iyo ang bidyong ito, gusto kong malaman, nakaranas ka na ba ng katulad na sitwasyon? Paano ang iyong proseso ng pagbangon? Magkomento dito sa ibaba at ibahagi ang iyong karanasan.
Ang iyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng higit pang mga nilalaman na tulad nito, puno ng emosyon at katotohanan, para sa iyong personal at espiritual na paglago. At, syempre, i-like ang video kung ito'y nakatulong sa iyo sa anumang paraan. Nakakatulong ito sa akin na malaman na nasa tamang landas ako sa paghahatid ng mga mensaheng direktang tumutukoy sa iyong puso. Magkita tayo sa susunod na video.